At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan. Pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sigurado po ako na kayo ay nakabili na sa isang sari-sari store. Yung iba pa nga sa inyo ay may-ari ng sari-sari store. Kaway-kaway naman po kung nandyan kayo ngayon sa <laughs> sari-sari store. Ang laman po ng tindahan ay iba-iba. May pagkain, may pangluto, may items na panglaba, panligo, pang-brown out, may school supplies, meron pang pangpatay ng lamok. Ganyan din kaya ang pagsubok sa buhay. Sari-sari, iba-iba. Minsan samot-sari, very complicated. Minsan naman, very cute lang. Ikaw ba, kapatid, ay may pagsubok ngayon? Ilan? Simple lang ba? Medium, average, or extra large? Mas matangkad pa sa'yo? Iba-iba? Samot-sari? Ano pa man yan, mauubos din. Narinig nyo na ba sa tindera na pag bumili ka, tapos sasabihin sa'yo, "Ay, ubos na, wala nang stock"? Nitong nakaraang weeks ay dumanas din po ako ng maraming pagsubok. Sabi nga, when it rains, it pours. Pero subalit, datapwat, may salita ng Diyos na nasusulat at nais ko pong ibahagi sa inyo ito. Gusto ko pong ipakilala sa inyo si Faith, si Joy, at si Patience. Parang wala pa akong kakilalang ang pangalan ay Patience. Pero ito pala ang napaka-importanteng virtue sa tuwing may pagsubok. Sayang, di na ako magkaanak. Ipapangalan ko sanang Patience, ang palayaw ay Pasing or Sensya. Tayo po muna ay manalangin. Lord, gabayan niyo kami sa pag-aaral ng inyong mga salita na pagtapos nitong ilang minuto ng aming pag-aaral, kami ay mababago. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Itong tatlo po na kailangan natin sa tuwing tayo'y sinusubok. Joy, faith, and patience. At na kay James 1 po ito makikita. My brethren, count it all joy when you fall into various trials, knowing that the testing of your faith produces patience. But let patience have its perfect work, that you may be perfect and complete, lacking nothing.
Joy! Lagi na po nating naririnig ito. Magalak ka kapag dumadaan ka sa iba't iba or sari-saring pagsubok. Count it all joy kasi may profit o magandang bunga ang mga pagsubok o may kita. May kita naman talaga sa sari-sari store. Dapat nga po ito ang title ko ngayon, Profiting from Trials. Faith, susubukin talaga ang ating pananampalataya. Hindi pwedeng hindi. Hindi pwedeng walang testing. Kung bibili ka nga sa sari-sari store ng bumbilya, itetest mo yon kung umiilaw o hindi. Laging may testing kung may natutunan ka. Shout out po sa lahat ng mga teachers na laging nagpapatest. Belated Happy Teachers Day po sa inyo. Dapat po makapasa tayo sa testing of faith natin. Ang ganda po ng ingredients of faith na nakasulat sa James chapter 1 verses 6 to 8. Isa-summarize ko na lamang po. Pag may faith ka, ibig sabihin, not doubting, not double-minded, not unstable in all your ways. Hindi tayo nagdududa, full trust kay Lord. Hindi pa bago-bago ang isip. Sasagutin ba ni Lord o hindi? Single-minded dapat at stable ang mga galawan natin. Lately, may nadalaw po akong dalawang may sakit. At sa mga doctors, maririnig mo ang word na stable. Kailangan may stabilize ang BP, sugar, heart rate, etc. Di malikot, di mataas, di mababa bago gawin ang anumang treatment na mga procedures. Yan po ang natutunan ko about faith ngayon. No doubt, not double-minded, and stable in all our ways. Patience. Patience, ito ang nagpo-produce ng testing of faith o mga pagsubok sa buhay. At ang admonition sa atin ay, let patience have its perfect work so that we will be perfect and complete, lacking nothing. James 1:4. Pag matatag tayo, may pasensya habang dumadaan sa pagsubok, may ganansya. Furthermore, ang sabi po sa James 1 chapter 19, to be patient means you are quick to hear, slow to speak, and slow to anger. Mabilis makinig sa instruction ni Lord through His words in the Bible and through elderly people or people in authorities.
Quick to hear what is right. Pero slow naman to speak. Slow to speak, mabagal mag-complain at mag-murmur or magdepensa sa sarili. Under trials, iwasan natin ang masalita. Shut your mouth first. At syempre, slow to anger. Sa proseso ng pagsubok, maraming pwedeng ikakagalit, maraming pwedeng sisihin at pagalitan. If you're under testing, nakakainip, nakakagigil, nakakairita ang sitwasyon. Madaling mainis at magalit. Pero kailangan pasensya. Remember, ang ganansya ng pasensya, perfect and complete, lacking nothing. Sino ba naman ang ayaw ng perfection, completion, and lacking nothing? Ganap at walang pagkukulang. Siyempre, yan ang ultimate outcome after testings. Ito ang profit from various trials. Kaya kapatid, magalak ka, tibayan ang pananampalataya at magpakatatag, habaan ang pasensya. May mga usong-usong words ngayon, kung mapapansin nyo, mga ginagamit, very demure, very mindful, and very cutesy. Ngayon, ipapauso naman natin ang very patient, very faithful, and very joyful. Pag may very tayo under pressures, challenges, and testings, wow! Kahit anong sari-sari pa yan. Pag ang sari-sari store ay lumaki, ito ay nagiging grocery store na, then supermarket na, department store na, hanggang superstore na. Gaano man kalaki o sari-sari o samot-sari ang mga pagsubok, basta meron tayo niyang very, very faithful, very patient, very joyful, ayos. Ayos na ayos tayo ang buhay natin dito sa planet Earth. Ayos na ayos tayo hanggang sa pagbalik ni Lord. 1 Thessalonians chapter 5 verse 23, "Now may the God of peace himself sanctify you completely, and may your whole spirit, soul, and body be preserved blameless at the coming of our Lord Jesus Christ." Dalangin natin na ma-preserve tayo kahit dumaan man tayo sa mga pagsubok sa buhay, preserved blameless. Hindi tayo sisirain ng mga pagsubok. Hindi tayo patutumbahin ng anumang mga trials and testing. Huwag mong hayaang masira ka ng pagsubok mo, kapatid. Binigyan ka na ni Lord ng solusyon ngayon. Tayo po ay manalangin.
Lord, we want to be preserved blameless until the end. Help us overcome our various trials. Tulungan mo kaming maging magalak, maging matatag, punong-puno ng pananampalataya sa iyo at hindi sumusuko sa kaaway. Makapasa kami, Panginoon, sa bawat pagsubok dahil kasama ka namin lagi, hindi ka nang iiwan, di ka nagpapabaya sa mga anak mong tunay na sumasampalataya. Salamat po, O Diyos. Salamat po, Lord, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen and amen. Hanggang sa muli, mga very patient, very joyful, and very faithful na mga ka-AANP. Have a happy and healthy Monday, mga kapatid. Salamat po. God bless us all.